Kamusta mga Pinoy voters? Nakapag-decide na ba kayo kung sino-sino ang mga iboboto nyo sa May nine sa twenty twenty-two national and local elections? Ako po si Sen Yui ng F P S Media P H at andito po ako upang i-explain sa inyo ang mga steps sa pagboto sa araw na iyon. Reminder lamang po na ang oras ng pagboto ay in between six A M hanggang seven P M. Step number one. Sumailalim sa temperature check bago pumasok ng voting center. Step number two, pumunta sa Voters Assistance Desk para alamin ang inyong presinto, sequence numbers, at assigned room o clustered precinct. Step number three, pumunta sa inyong assigned room at magpakilala sa Electoral Board sa pamamagitan ng pagsasabi ng inyong pangalan, precinct number, at sequence number. Step number four, kunin ang balota, ballot secrecy folder, at marking pen mula sa Electoral Board at magtungo sa voting area upang bumoto. Step number five, itiman ang loob ng bilog sa unahan ng pangalan ng kandidatong nais mong iboto. Reminder lamang po na huwag bumoto ng labis sa nakatalagang bilang sa bawat posisyon. Okay lamang po kung kulang, pero hindi dapat sa sobra dahil considered na invalid votes ito at hindi babasahin ng vote counting machine o V C M. Step number six, ipasok ang balota sa vote counting machine o V C M. Step number seven, i-check ang resibo at ihulog ito sa nakatalagang lagayan. Step number eight, magpalagay ng indelible ink sa kuko ng inyong kanang hintuturo. Reminder guys, na sundin po natin ang mga nakatakdang health and safety protocols. Panatilihin po natin ang pagsusuot ng face mask at mag-sanitize ng mga kamay. VoteSafely and VoteWisely po tayo. Good luck po sa ating lahat. Bye-bye!